Yan, talagang tumatalon-talon yung sasakyan. Charet!
Captivating cat cat.
Ayun, sumisip-sip siya sa mga nanalo na.
And of course, there's a
Ano yan sa mga queens ngayon? Ba't mura ng mura? We don't know that. Sabi yun. Drag Race Season three will be a legend. Oh, ganon. Na pinaniniwalaan ng maraming tao. Pero hindi mapatunayan kung totoo. So magiging legend lang itong Season three. <laughs> Pag drag queen ka, tapos pangit ka, die. Yun lang. Wala na akong magagawa. Shoutout kay... Bakit na mabubuksan yung mga tsaka?
Show the
Kung walang tsaka, hindi ka gaganda. Charay! Mababawasan na naman yung racket ng Season one at Season two. <laughs> Mm, Divine. Mga misis, welcome back to my channel! So ayan, nasa U S tayo for DragCon L A and ngayon in-announce ang Drag Race Philippines. So syempre magpapatalo ba tayo? Magtatrabaho tayo kahit nasa biyahe tayo! Ayan yung mga kasama ko. Nagda-drive si Miss Kaka and si Mama Real ay nasa harapan. Pero sabi ko sa kanila, hindi ako kailangan magpahuli. Gagawa tayo ng content kahit nasa biyahe tayo. Papanoorin natin ang Meet the Queens ng Drag Race Philippines Season three! Okay, ito na, umpisahan na natin. Starting off with Angel Galang, ang uh, of course, kapatid ni Maxie na sobrang talented din, kaparehas ni Maxie. Pero ibang ino-offer niya. She's our trans gorgeous girl. Naabutan ko to si Angel sa O-Bar. Bata pa siya, tapos nagpa-perform niya siya sa O-Bar. And ngayon, tingnan nyo, seven years na pala siyang drag queen. Imagine niyo. <laughs> So, tanda ko na. I love the look, diba? Umpisa muna natin sa look. Napakaganda ng look. Angel talaga. Bagay sa kanya, talagang na-represent kung sino siya, diba? And sexy, polished.
Makes a matter with and Saturday. At twenty-three years old,
Ano daw? <laughs>
okay, my love.
Cooked!
So I nagpasok sa akin walang
Diba? After senior high school, drag queen na agad.
massive.
In fairness, noon pa lang, nung nag-uumpisa pa lang to si Angel, talagang ayan, talagang tumatalon-talon yung sasakyan. Charet. <laughs> Kita mo na yung talent at ang galing niyang umaura talaga. Nakikipagtitigan siya sa audience and hindi lahat nagagawa yun at a very young age, lalo sa drag. Ako nung nag-umpisa ako mag-drag, actually matagal-tagal bago ko natutuhan makipagtitigan, maging comfortable sa stage. Siya talagang gifted.
Tumitigas yo.
Oh my God! Nagiging drag den na. Charet.
Dash quality colon, captivating cat cat, and of course, mas magaling ako sa kanya sumayaw.
Ayan, sumisip-sip siya sa mga nanalo na. Ang cute nila magkapatid kasi talagang tarayan sila pero sisters talaga.
Mas magaling din ako sa ano mo. Sa lahat ng mga
Bakit ang baboy-baboy na Angel? Oh my God! Love it!
<laughs> I love the energy ni Angel. Bonggang-bongga. Magandang pang-umpisa. Yung sound lang, parang hindi masyadong maganda. <laughs>
Sa aking mga Korean followers, annyeonghaseyo.
Tapos biglang gumanda yung sound kay Jonah Queen, di ba? In fairness, si Jonah Queen, kasamahan ko to dati sa Nectar Nightclub.
From
Noon pa, no, talagang K-pop na yung pine-perform niya talaga. And di ko pa gets during that time. Pero talagang paninindigan siya. And habang nagpe-perform siya, minsan may mga nagla-light sticks pa sa audience. Imagine yung ang tagal na noon, twenty seventeen. Fierce siya.
bakla, Jonah Biray. So, Q C S.
Hoy!
Ano yan? Tapos yung queen
Ano nangyari sa mga queens ngayon? Ba't mura ng mura? We don't know that. Si Jonah Queen ay dati tinuturuan ko pa lang siya mag-hairstyle.
na ako
Hindi ko naman siya tinuruan totally, pero nag-a-advise-advise ako sa kanya sa pag-hairstyle. Ngayon, sobrang galing na, pasabog.
doing
Nakakatuwa kasi ang tingin ko kay Jonah noon ay baby queen talaga. And nagka-pandemic. So, simula ng pandemic, hindi na kami masyado nagkikita-kita. So, parang ang last memory ko sa kanya is baby, ganyan. Pero ngayon, meron na siyang sariling family. I'm so happy.
from K-Beauty Brand and naka-acting ko na si Alma Moreno at saka si Dina Bonnevie. Ang madadala
Hindi nyo kaya from mga Korean brands, biglang naka-acting niya si Alma Moreno. <laughs> Ang ganda nung galaw nung sleeves niya, no?
room. Madali ako ma-dis
Bongga. Pero parang same nung kay Precious. Fly, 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 fly. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Pero maganda. Nakakatawa si Jonah. May naalala akong story sa kanya. Kasi may list si Jonah Queen, di ba? Tapos inaasar-asar ko siya dati. Nag-aasaran naman kami normal na baklaan sa backstage. Napag-usapan namin yung religion. Sabi ko, anong religion mo? Sabi niya, atis ako. Huh? <laughs> Sabi ko, anong atis? Sabi niya, sorry, may list. <laughs> Atis. <laughs> Okay, guys, ko to si Jonah.
So, ayun nga.
Ito yung mga kaharutan ko dati sa Nectar. Kami nila Taylor Sheesh, nagbabatuhan kami ng basurahan. Kung ano-ano pinagagagawa namin. Buti na lang, wala pa masyadong social <laughs> media na. Kundi cancel-cancelan kami lahat. Pero ang saya nung times na yon, kami nila Evil at Queen, nagsusuka sa basura, yung mga ganyan-ganyan, tumbling-tumbling. Dami kong story about Jonah. Pag nag-guest siya sa vlog ko, pag-uusapan namin mga ganyan-ganyan. May get may nagwala pa na Korean dati dahil kay... Basta! Go, next. Ito naman, John Fedellaga, of course, ang ating YouTube superstar.
My name is twenty-two na tayo, stay tayo twenty.
twenty-two? Si Sarah, alam nyo, nung baby drag queen pa ako ten years ago sa O-Bar, bumibisita si John Fedellaga sa O-Bar, namimigay siya ng makeup sa mga drag queens kasi siya ay nakaangat-angat na taga San Francisco na yata siya noon. Tapos sabi nga nila, nanay-nanayan pa nila si John Fedellaga. So, twenty-two. Ayaw niyang palitan yung John Fedellaga para unique na hindi nagpalit ng drag name. RuPaul Who, charing. Pero parang super fun yung ano ni, hindi ko pa siya nakakabanding eh.
As a content creator for Facebook and all social media.
Kakatawa yung mga Omegle content ni Mama. As in, tinry ko yun mag-Omegle pero nahihiya ako sa voice. Parang hindi ko kaya makipagtitigan sa camera. Siya talagang may mga pick-up line. Ang landi-landi! Panoorin nyo guys, para madagdagan yung views niya. Wow! Akala mo naman. <laughs> Actually, alam nyo, madaming sumasali sa drag race na ganyan na yung they have it all na, like si John Fedellaga, hindi niya na need to, girl. Ang laki-laki na ng kinikita niyan sa lahat ng bagay. Parang si Silhouette dati, ang yaman-yaman ng Silhouette, pero sumasali pa rin sa drag race. Kasi parang, ewan, ewan ko sa kanila, sila naman yan eh. Wala talaga siya sa ano, sa cash prize. Ah, nasa bragging rights. <laughs> Na, oh, sumali ako sa drag race. Tsaka sa attention. Attention! <laughs> Ay, hindi, syempre, nasa cash prize din for others. Sa akin, cash prize during that time.
Drag Race Season three will be a legend.
Sabi yun. Drag Race Season three will be a legend. Oh, ganon, te. Usap-usapan lang. Di ba ganun yung legend? Ano, parang kwentong bayan. Ano ba yun? Hindi, myth pala yun. Google na lang natin. Kwentong bayan, story from the past na pinaniniwalaan ng maraming tao pero hindi mapatunayan kung totoo. So magiging legend lang itong season three. <laughs> I love Khianna. Una ko siyang na-meet. Malalaman niyo soon kung saan ko siya unang na-meet. Fierce na siya nun kagad sa amin eh. Pero nung nakita ko to, ang ganda ng fashion sense niya. For me, siya yung pinakamaganda yung promo look. Mm, conceptual. Tsaka ang ganda ng makeup. Pero kanina ha, napanood ko sinade niya na sa mga Manila. Smoky lang ang eyeshadow. Tinamaan ako doon. Nakakatakot na talaga magka-personality kasi talagang mababash ka pag magkamali ka. Kaya mm, binawi agad ni Mama. Masarap pakinggan si Khianna, no? Imagine niyo, after pandemic pa siya nag-start mag-drag, pero yan yung level niya. Dati kasi kami, bago kami gumanda, years yung binibilang kasi medyo mahirap magkaroon ng resources dati. Bago ka magkaroon ng mahabang lashes, talagang magpapabili ka pa sa U S ng personal. Dapat may kilala kang friend or gagawa ka from papel. Hindi ka makakahanap ng mahabang lashes dati. Tapos paddings. Wala. Ngayon, available na lahat. So kapag drag queen ka, tapos pangit ka, die. Yun lang. Wala na akong magagawa. Shoutout kay... Sorry. Actually, nakaka-pressure nga pag ta- nasa province ka kasi parang yung buong province mo, dala-dala mo yung name, di ba? Parang kay Morgana, talagang buong Mindanao, Lady Morgana. Double celebration, talagang feeling ko pag kung si Morgana ang nanalo, may banda, pag umuwi siya, yung mga ganon. Pag natalo, parang sa sarili mo lang din naman. Feeling ko, ano, super baby pa talaga si, si Khianna. Feeling ko ma- may iffy fierce pa to eh. Parang mukhang mataray din to eh. Mm. Pasok ni Maxie. Whoa! Old Hollywood ang peg ni Maxie. Napakaganda ng boses ni Maxie nung kumakanta, tapos nung nagsalita na. <laughs> One of the most talented queens na kilala ko talaga, ito si Maxie. Talagang punong-puno ng talent. At may personality. Yun naman ang pinakamahalaga kay Maxie. And yung personality niya, talagang totoo kung ano siya. <laughs> Simula bata to, nasa stage na to eh. Talagang performing. Fairness, ang ganda ni Maxie. Kamukha niya si Zainab, di ba?
Star.
Ang ganda ng look ni myx Chanel. Talagang very her, banda-bandana.
Mix as in the non-binary honorific, like Mister or Miss. And then
Mm. Sa Meet the Queens pa lang, tinuruan na tayo ni myx Chanel.
I believe I'm the brightest of the stars. This show has seen a lot of and I
Ha? Brigiding, oh! In fairness, very anime-esque. Anime-esque. Itong si myx Chanel. And super polished, ha? At tuloy-tuloy ang English ni myx Chanel, ha?
grow.
As Aranista.
I'm easy. I pupuksain ko mga tsaka.
Ha?
I want to show the world.
Bakit mo naman bubuksan yung mga tsaka? Kung walang tsaka, hindi ka gaganda. Charay! Magpasalamat tayo sa kanila. Thank you so much. Nakakauhaw naman tong suka.
Current Filipino.
Oh my God, as a suka lover. Prepared si Myx for this ano, uh, interview. Oh, di ba? <laughs> Si Ate Bench! Ano ginagawa mo? <laughs> Parang ibang-iba to sa Bench na nakilala ko. Very ano si Bench eh. Little Momser siya eh. So very Lady Gaga nga yung mga looks niya. So nagulat ako na may T V siya na very campy. Campy naman si Lady Gaga. So sige na nga. Hindi pala ako nagulat.
Ako ang tala ng
Kabaklaan.
I've been doing drag for ngayong
Tala ng kabaklaan. Oo, kasi pag yung tala, di ba, ano, pag nakita mo yung tala, titingala ka. Ganon din pag nakita mo si Bench, titingala ka. <laughs> Kaya siya ang tala <laughs> ng isang kabaklaan.
my brand is full
Nako, dapat mapanood nyo to mag-perform. One of the best performers ever talaga. Kahit ang tagal ko na siyang kilala, pag pinapanood ko si Bench, na ano talaga ako, nadadala ako sa performance. Parang wow, ganon.
of high energy dancing and I like doing talks.
Nakakatawa yung sinabi niya, high energy dancing. <laughs> Pero walang energy, energy. May time nung tala, si Bench ang highest paid drag queen in the Philippines.
I love drag!
<laughs> I love drag!
Yeah.
Ganon! Every day talaga, tuwing nakikita ko si Bench, dumidighay siya. Hidden talent nga.
Kung sino man kayo mga makakalaban ko, get ready with me. Ayan.
<laughs> Wait lang! Kung si Bernie, get ready for me. Si Bench, may get ready with me. O, di ba? Kung sino man makakalaban ko, get ready with... Sabay-sabay nga naman sila maghanda para patas ang laban. Hindi, ganyan si Bench. Gusto niya sabay-sabay kayo nga angat. <laughs> Talagang very inviting to si Bench. Get ready with me. <laughs> In fairness kay Bench, nakikita mo, for sure ang tinanong dito ng producers, anong masasabi mo sa mga kalaban mo? Kita mo kung gaano ka-humble pa rin si Bench na makikita nyo po kung sino, may po pa rin and years of experience to, pero apaka-humble, apaka-talented. Deserve nito ni Bench. Follow nyo si Bench! Deserve na deserve ang recognition from dedication sa work. Girl, ang galing nito mag-lead sa O-Bar. Siya ang mother namin doon. Kami-kami nila Brigiding, M C, mga Devets, kami ni Valeria, yung mga sisters ko, si Ian na sumalangit na, at si, si Rica din na sumalangit na. Ayan, si Mother Bench ang tumutulong sa amin, nagtuturo sa amin, nag-lead sa mga production. Mamumura ka, pero may matututukan ka.
Parang tumaba ka yata.
Ha!
Mag-extra rice ka pa. Sige, sinlapad na ng negmo ang bewang ko.
Ay, thank you, Tita Baby, ha?
Kailan ka mag-aasawa? Boyfriend mo yan? Mas makapal pa mag-makeup sa'yo yan.
Mm. Lahat yan natanong na sa akin. Chareng! Baka tita talaga kita, Tita Baby, ha?
See,
I super super love Tita Baby. Nung pandemic ko siya nakilala. During the pandemic, sobrang gumagawa siya ng mga skits-skits. Tapos nakasama ko siya sa isang online racket. Nag-talk siya doon. And amazed na amazed ako kasi talino to si Tita Baby. Madami kang matututuhan. Tapos kakaiba yung inaano niya talaga, sinaserve niya, di ba? Parang iba siya sa mga drag, sa halos lahat ng drag queens. And mabuting tao ha.
Eh,
Love na love namin to si Tita Baby. Napaka ano ka pagsalita ni Tita Baby, no? Parang napaka sincere, parang totoo, parang wala siyang, although may character siyang ginagawa, 'di ba? Kasi nagpapakatita nga siya, ganyan. Pero parang nagpapakilala talaga siya. Hindi siya nagpapasikat or whatever. Ang natural.
but can be a Beyonce up with this kind.
In fairness, nung sinabi niyang social and jejemon, totoong totoo, ganun talaga si Tita Baby. Social siya in real life, mga misis. And uh, ayan, jejemon din siya. <laughs> Yata, hindi ko sure. Bongga si Tita Baby.
I'm doing the, I'm doing the
Alam niyo, itong look ni Versex, ang ganda-ganda. Sobrang fashionable. Parang hindi ko masyadong nakita. Parang naka-side kasi siya nung sa ano, sa promo look. Pero nung nakita ko dito, ang ganda!
Ang dami na lang ginagawa, girl. Like, pwede naman umupo lang and then magganda-gandahan.
Bakit galit ka? Actually, si Versex, na-meet ko siya. Medyo kasing laki ko pa siya noon. Or mas malaki yata sa akin. Not sure. Pero ngayon, tingnan nyo guys. Napaka-sexy! Tinuturuan niya ako actually, nag-keto diet siya. Nakakatakot si Versex.
Sa Scar, Miss Casey.
Versex. Talaga. Magaling din to mag-hairstyle si Versex.
Actually, sobrang dami na lang, hindi ko na maalala.
Yung mga hairstyle niya, pang artista. Bet ko yung mga gawa-gawa niya. In fairness, ang fierce-fierce ni Versex. Talaga, based sa mga naririnig ko, sobrang nakakatawa daw si Versex. Di ko pa siya kasi nap- nakabonding ng todo. Parang hi, hello, konting chika lang. Pero sobrang fun daw niya talaga sa personal.
Believe, I think, I hope they
Yudipota. Dati ko pa ito nakikita, pandemic pa lang, sa social media, and bongga ang kanyang fashion sense din talaga.
from the City of Smiles, Bacolod City.
Talagang City of Smiles, pero hindi siya nag-smile, no?
This is Yudipota, twenty-seven years old, from the City of Smiles, Bacolod City.
Titingnan ko baka nag-smile naman.
I am known
Sabi niya, from the City of Smiles. <laughs> Char lang yun.
for being the glam glamour and I am the concept.
Ganda ng makeup. Bongga yung mga looks niya.
Yes, I do consider myself.
Conceptual.
Wala ako masabi sa inyo kasi pangit niyo.
Walang masabi pero sinabihan ng pangit. Parang may hawig siya kay Alaska. May konting-konti ako nakikita.
Malikha ng langit at lupa, Panginoon namin kahapon, ngayon at sa mga susunod na araw, Lord God, ipanalo mo ako. Muli ipanalo mo ako. In Jesus' name we pray, amen.
Nag-pray siya tapos tumawa. Ba't gano'n? Wait lang. Wait lang, Simba. Nakakagulat naman yung entry mo. Bagay kay, alam niyo kung ba't siya nag-pray?
I am
Kasi nga yung name niya, Simba. <laughs>
Why Zymba Ding is my name? It's because of Viñas Deluxe. Pinangalan niya ako kay Simba from The Lion King because of my lion's mane looking hair. And I'm also pala Simba.
Mm.
Pinanganak po ako ni Mama ay ako po ay drag queen na for one year and four months only.
Ah, sinabi niya pala.
And I'm already here in Drag Race Philippines.
Oh my God, sobrang baby!
You know, I am Lord, I know karma is a bitch. And you don't give that to people, but
Magbibit siya kay Lord, no? Pasabog. Ganda ni Zymba.
and a lot of people, a
In fairness talagang ano siya, maka-Diyos talaga si Zimba. Ah, tapos na! Oh my God, nga, letter Zame na nga pala. Z, Zimba. Oh my God, ayan. Congratulations ngayon pa lang sa bagong season na to. Parang nakakatuwa kasi, ah, dami na naman lives ang magbabago. Mababawasan na naman yung racket ng season one at season two. <laughs> Pero I'm happy to share this stage, the limelight with this queens kasi napaka-talented. Ako dapat dati pa to si Zimba nakasali. Hindi pa siya drag queen. <laughs> Si Ate Bench, itong mga new ba siya to, si Maxie, Bongga. Nakakatakot mag all-stars dahil dito sa mga to. Judge na lang ako, guys. Mag-judge na lang ako, guys. Bilang judgmental. O dahil dyan, maraming maraming salamat sa lahat na nanonood. Malapit na kami sa aming destination. Ang aming huling uh, pupuntahan dito is the final destination. <laughs> Charing lang. See you soon, guys! Bongga, good luck sa season three. And sana walang masyadong lumaki ulo. Charing. Kung na-enjoy nyo tong vlog na to, please comment down below. Na-enjoy ko tong vlog na to. Yun lang. See ya! Mwah!